Magandang umaga mga kabertudes. Andito po tayo sa tabing dagat. Kasama ko na yung kapatid ko na si Leo Are, the Hunter, Musang. <clears throat> Maghahanap po tayo ng mga mutya at dala na lang na mag-hunting, maghanap ng mauulam natin mamaya kasi malapad yung low tide. Baka makakuha po tayo ng alimango dito o anong klase mga halamang dagat na pwede makain. Shoutout ko pala sa mga kabertudes natin. Shoutout sa inyong lahat. Sa kay Madam Catis Closer, Gina Gonzaga, Maria Manulan Nanay Virgin Alberto, Art, Tony, Jacob, at Ricky, kay Alexandra Chanel, Vicky at Leo, shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din sa kay bro natin na si Al Dagsaan. Shoutout sa iyo bro. Sa kay Torno Mix Vlog, Devens Vlog, Yan Wayne Torino, Rosemary Galino pala. Shoutout. Shoutout sa mga ano natin, mga katropa natin dyan, mga antingero. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din sa kay Spark Galvan. Belated happy birthday. Shoutout din sa kay Paraon, Agimat Paraon. Shoutout. Shoutout din sa Mga kabertikus natin, Babes Nguyen, shout out. Kay Mortel, Charming, Delma Ramos, shout out. Divina Revilla, shout out. Sonia Amano, shout out. Sana makakuha tayo ng kabibing ni Bon. Ayan, magandang lugar oh. Ayan po ay Roca Encantada. Yung magandang bakasyonan na ano, bahay na yan. Ganda. Shout out kay Mary Joy Are. Shout out sa mga kapatid ko. Dix Are, Lipska Are. Shout out. Shout out kay Kim Garrido. Sa kanyang ina, Linda Garrido. Shout out. Malayo na yung napuntahan natin. Medyo tubig. Shout out po pala kay Jewel Togo. Shout out sa iyo, bro. Sa mga nagpapa-shout out, shout out po sa inyo lahat. Arnold Galay, shout out. Oops. Medyo malakas yung hangin.
Shoutout kay Mario Siron, Nalin Pulo. Shoutout kay Joy Iwaw. Shoutout kay Ray Pasaporte, John Charlie, kay Linda Soybeans. Shoutout kay Parinats Arancilio. Shoutout kay Fidel Servito. Shoutout Ikea Umbo. Shoutout kay Hunman Nicole. Shoutout kay Richie Grandflor. Shoutout Philip Dandoy, Kerubin Del Coro, Ronald Sanchez, Nestor Tubong Banwan, Nelson Lucay, shoutout kay Sherwin Kimba, Lucky Palatao, Danry Mumay, shoutout kay Renante Chavez, shoutout kay Manuel Iano, shoutout si Willie Gulay, shoutout kay Rolando Palyarcon, shoutout Gina Bueno Filmino, shoutout. Ayan, medyo ano po tayo.
Balik po tayo sa gilid kasi parang pataas na yung tubig. Umampas na sa gilid ng dagat. Kaya babalik po tayo. Sana makakuha tayo ng magandang mutya. Ayan mga kabertudes, mag-ingat po tayo kasi may lindol naman, no? May lindol naman na mangyayari ngayon. Ngayon, anong 31 ngayon? January 31. Ayan, may lindol na naman. Ayan, oh, may pinapakita sa akin na magkalindol. Malakas na lindol. Kaya mag-iingat sa Luzon, especially sa Luzon at sa Mindanao. Mag-iingat po. Dito sa parte ng Visayas ay hindi gaano magkalindol dito. Pero diyan lang sa Mindanao at ano, lagi lang binabaha. Ayan, ano kaya yung mga tao diyan? Eh, lagi lang nagagalit yung ating Panginoon. Dami kasing gumagawa ng ano, ng masama. Kaya magdasal na lang tayo at mag-iingat. Mainit.